Hi! Hello mga kamamshi! Ayan na, oh. Naka-arrange na mga kamamshi. Dami kong ampo, no?
Pagbinlan.
Hmm, nagagalit na. <laughs>
Niya pag bagyo busan nila ko Sprite ah.
May coke pa to, no problem.
Mga ampon ko, mga kamamshi.
Di ah, bata.
<laughs> Sila yung tumutulong sa akin na naglagay ng garter dito sa short ng mga dancer.
Ako man lang. Ako man lang, guys.
Ayan. <laughs> Siya lang pala.
Only me.
Tumutulong naman kayong lahat, ah.
Sila gakad.
Hamburger pancit.
Ito, tumutulong sa pagluto, sa pagkain.
Ako nang hugas ko ah.
<laughs> Naghugas ng plato.
Nangugas ko ah.
Sige, isang garter lang yung nakabit sa short.
Ugas na lang na yan.
<laughs> Tapos si Papsi yung nagtabas, mga kamamshi. Ayan, ang saya-saya namin.
Ako si Kamamsh.
Sila ay tumutulong sa mga short ng dancer, G-Rangers, mga kamamshi.
Ano yung ketchup?
Ayan.
Nga ako niya.
Ba't ka nagreklamo, Ke? Anong problema?
Boss na ko pansit canton, tapos ginga.
Ah, ay,
Sa barangay ka magpaliwanag.
Tapos ginggaan niya pa ako.
tunay, nagkaon sa amon.
Ginggaan niya pa ako pandilitse kung may man ko pansit canton.
Ah, nang kakao. Naka na kakao.
Oo, oh, nagalit na si Ke.
Ah, naka.
May bilan pa ba?
Nugay ka, reklamo kay wala ka.
Mga tumutulong mga kamamshi sa paglagay uh, ng garter sa aming uniform.
Be, ayo, be.
Ayan, Zumba uniform. Mga kamamshi, ito yung unang tahi ang kay Coach. Kasali si Coach sa aming uniform, mga kamamshi, kasi love na love namin siya. Kawawa naman si Coach pag wala. Ayan mga kamamshi, tapos na ang short para sa aming contest. Ayun yung sa akin nakapatong sa makina. At ito yung sa aking mga kasama, mga kamamshi. Dadalhin ko na ito mamaya doon sa gym. Hi! Hello mga kamamshi!
Parang na maglakat ka mo.
Ayan na, oh. Naka-arrange na mga kamamshi ang aming ah, costume mga kamamshi.
Amo ni, oo. Nga pag sumaparty lang niya tanan.
Short, yung tahi ko kanina. Ka-, kanina, tahi ko, <laughs> tahi ko kanina mga kamamshi. Ayan na. Pero, sponsor ko to mga kamamshi ha, pero hindi alam ni Papsi. Secret lang. Pero pag manood siya nito, patay ako. <laughs> Lagot. <laughs> Pero hindi naman ah. <laughs> Ayan na mga kamamshi, sa akin naman tong pera eh. <laughs> Hindi naman to sa kanya, sponsor mga kamamshi.
Tuod balalot.
Oo. Pero hanapin nyo yung sa inyo dyan. Kayo na maghanap ha.
Tanya may lang ako niya.
Oh, may mga pangalan naman yan sa, sa loob, sa loob.
Ah, may pangalan ka din, baby.
Oh, may pangalan. Pero yung wala pa dito, ah, huli sila. Pero yung nasa inyo, hanapin nyo.
Basta.
Kayo na maghanap kasi napagod na ako eh.
Maridel.
Napagod ako sa kakatahi.
Dili yan ang ngalan.
Kaya kayo na maghanap.
Tani Maridel.
Oh. <laughs>
Ah, dali lang pangita. Tara, skillet.
Oh. Oh, yan kay Maridel. Oh. <laughs> Grabe ah! Isa lang? <laughs> Timing ba? Oh. Sponsor. Oh, si Jonah ang unang naka. Oh, siya ang una pero siya ang unang magpasalamat. Tanungin natin mga kamamshi at ipapakita niya. Mm, galing yan kay Mamshi Lotlot ha. Jonah, dahil ikaw yung unang nakakita ng short mo dyan. Ano ang, ah, hindi pwede sasabihin ha. Ano ang gagawin mo? Idada, idaan mo sa sayaw ang pagpapasalamat mo. Oh, sige nga. Anong klaseng sayaw? Kahit na tatlong step lang. <laughs> Dali na! <laughs> Idaan! Oh. <laughs> Dali na, dali na! Isa-isa kayo ha? Oh. Pag hindi magaling at hindi marunong magpasalamat sa pamagitan ng sayaw, magbayad ng one hundred pesos. Oh, promise. O sige, kay Coach, nandyan na kay Coach. Si Coach ang una. Oh, what? Na! <laughs> Na! Si Coach ang sampol. Oh, yan na. Oh, sunod si Jonah. <laughs> Oh, sige.
Thank you so much.
<laughs> Next! Si, ah, sayaw! Idaan sa sayaw! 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 Spaghetti pababa! Pababa ng pababa! <laughs> Ikaw, itaktak mo! Itaktak mo! Kay Hazel, nakita niya na. Sa'yo yan?
Kay Giuseppe.
Oh, may ngalan sa loob. Oh. Ano? Wala. Sabi ko nga, idaan sa sayaw kasi sponsor ko yan. Walang bayad. Ay! Si Ana! Umalis ka na. Lakad. Idaan sa sayaw, idaan sa sayaw. <laughs> Ay, itaktak mo. <laughs> Itaktak mo. Itaktak mo. <laughs> Si Maridel ang next. Del, idaan sa sayaw. Sinuot mo na. Oh. Idaan sa sayaw. Hindi ah.
Dali lang, may short.
Sakto na, oo.
Wala ko na tali.
Sabi ko nga kanina, hindi kayo nakinig. Sabi ko idaan, oh, idaan sa sayaw ang pagpa ang ang thank you. Wow, ah, yan na oh. Oh, tingnan niyo. <laughs> Tingnan niyo si Kapansin.
Thank you, Lo. Thank you.
Oh.
Thank you.
<laughs> Ikaw, idaan mo sa sayaw, Maridel. Oh, my love. <laughs> Sino sunod? Sino yan nandoon? Oh, thank you so much. Oo. Ay, Ma'am Shilerma! Ma'am Shilerma! Oh, hindi nakinig si Ma'am Shilerma. Ma'am Shilerma!
Idaan sa sayaw. Sayo yan? O sige. Spaghetti pababa, pababa ng pababa. Spaghetti pataas, pataas ng pataas. Spaghetti pababa. <laughs> Next! Si Bebe. Be. Oh. Sige, Be, try nyo. Madalian lang yan. Sampaw lang naman yan sa palda. Ikaw, Bebe? Oh. Ano sa'yo?
Ha?
Kasya? Ikot, Be?
Madala ko yung short niya pa.
Sa may baywang ibutang, Be. Eh, sakto lang. Kay isampaw man lang nasa sure, sa ano palda, oh. Oh! Sabi ko, idaan sa sayo ang pag-thank you. Lumayas na. <laughs> Ano klaseng sayaw ipapakita mo sa akin, Be? Be! Sayaw na. Sayaw, bibi. Sayaw, bibi. Ipakita mo ang iyong galing. <laughs> YouTube to. Sayaw, bibi. Ay, siyempre, nag-sponsor ako ng short. Kaya nga, oh, na. Eh.
Uy, ang balsang bata ko kanami isang pangtahi mo.
Oo, te. Mo, maganda daw kami magtahi mga kamamshi, ha. Kung sino yung magpatahi, punta na kayo sa Marlon Tailoring. Ayan. <laughs> Thank you. You are welcome. <laughs> Ay, happy din ako mga kamamshi na, na, na ano, happy silang lahat. Yan. Sa ilalim, ang short mga kamamshi, ah, sa ano yan, ilagay yan sa ano, sa, ah, gagamitin niya namin sa ah, pag-contest mga kamamshi yung short na pink. Tapos may ano naman kami mga kamamshi, may palda. Bukod sa palda, may short din sa loob. Kaya yan, ang short na yan ay gagamitin namin papunta doon. Tapos pag mag-contest na kami, nakapalda kami mga kamamshi. Pero yung short gagamitin din namin sa pag, ah, ah, ano din, gagamitin namin papunta doon, pabalik, pauwi. Yun ang gagamitin namin mga kamamshi. Kaya thank you for watching. Bye-bye, God bless. Yung iba wala pa dito.